Magandang tanghali sa inyong lahat, mga kakulitos. Andito kami sa bayan ng Pugo. Ayan o, ito, bayan ng Pugo ito, mga kakulitos. At ang ganda ngayon ng pinagbago ng Pugo. Ayan, bayan ng Pugo. Welcome. Shout out sa mga taga Pugo.
<laughs> Yeah, boy.
Ayan po, mga kakulitos, magandang tanghali. Andito kami ngayon sa may Marcos Highway na naglalakbay ulit. At pababa kami ng Pangasinan. Sa may, dito na kami sa taas ng Pugad. Dito na kami nag-umpisa ng video, mga kakulitos. Dahil sa taas kanina, eh, ang dami-daming truck. Yan, no, nauna kami. Yan, nag-ano na kami, nag-video kami. Pero doon sa taas ay mayroon pa kaming video. Yan, so to follow. Yan, mga kakulitos, ang aming pong upload. At maraming maraming salamat, mga kakulitos, sa oras na ito, sa iyong mga bawat suporta. At salamat talaga sa bawat subscriber namin, mga kaibigan namin dyan. Yan, sa Kabisayaan. At shout out sa inyong lahat. Hindi ko man maibigay yung mga pangalan ninyo. Ngunit ako po ay nagpapasalamat.
Bakit?
Si Kakulitos po ay masaya dahil sa suporta ninyo, mga kababayan. Ayan. At sa inyong trabaho dyan ay ingat-ingat lamang po, lalo sa inyong mga tatrabaho dyan sa dagat. Ayan, sa mga nagbibiyahe ng mga bus. Ayan, si Bus Life, sa mga iba pang mga kasamahan natin dyan na mga driver ng bus. Ayan, mga shout out sa inyong lahat. Ayan, ingat-ingat po. At si Lord ang magbigay ng protection. So, pray-pray lang, mga kakulitos, mga kaibigan, mga kababayan dyan. At ayan, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga sa mga lugar, sa mga <clears throat> bawat bansa, lalo na sa US, hanggang Canada, ay iba ang mga araw niyan, mga kakulitos. So,
Siguraduhin mo lang, wala kang brother, ah.
Sinabi kong magandang gabi at magandang umaga. Ayan, sa mga bawat sa inyo sa Qatar. Ayan, shout out Alan, dyan sa Qatar. Ayan, shout out. At shout out kay Richmond dyan sa may Nueva Vizcaya. Yan, sa lahat ng mga subscriber natin dyan, mga kaibigan natin dyan sa Vizcaya, shout out. Yan, sa Yan sa Manila. Yan, shoutout sa inyong lahat, sa mga sa Kabisayaan, sa mga karagatan, ayan, sa mga sa Taiwan, yan. Shoutout sa inyo, Sir Mark. Yan, ingat-ingat po sa mga ano, yan, sa trabaho ninyo at sa mga pamimingwit nyo ba. Yan, ingat-ingat kayo lagi mga kulitos. Ayan, so patuloy lang po tayo maglakbay. Ayan. Ayan, so habang mababa tayo ay ipakita ko po yung papunta ng Pugad. Yan, dito po yung papunta ng Pugad mga kulitos. Yan, sa may kanan. Yan. So maganda dyan, may paliguan. Kompleto dyan mga kakulitos. Hindi ko lang alam kung may tulugan pati dyan mga kakulitos. Ayan. So kung gusto nyo pong pumunta doon ay pasyal lang kayo mga kakulitos. At may mga zipline dyan. Hindi ko alam kung may mga ano pa dyan, may hotel ngayon, may tulugan ngayon dyan, di ko lang alam. So yan, kung sino yung gustong mamasyal doon, maligo ng swimming pool nila, daming swimming pool doon. Mamili lang kayo kung anong gusto nyo paliguan ba. Yan. Yan. So, yan. Wow. Ganda nga gasolinahan yun ah. Yan. Habang nagbabaybay kami, naglalakbay kami, sabi ko sana ay yan, malinis yung kalsada. Walang traffic. Nung last na bumaba kami dito, grabe. Traffic mula doon sa taas hanggang Pugo. At paglampas na namin ng Pugo ay traffic pa rin hanggang doon sa Rosario. At for the first time na naranasan ko yon na traffic-traffic dito sa may highway ng Marcos Highway. So yun. At dito na tayo sa may tulay na mahaba dito sa may Pugo. Pugo na to mga kakulitos. Ayan. Pagpupugo na to. Hindi ko alam kung ito yung boundary nila. Ayan. So mayroon pa dito mga kababayan pero nakalimutan ko anong pangalan nito. May swimming pool pa dito eh na ano, sikat na isang swimming pool. Yung mayroong alon-alon diyan sa kabila. Ayan. At malapit to sa ano, Pugo na to, bayan ng Pugo na talaga to. Ayan oh, sa may ano, sa kanan. Ayan oh. Dito. Oh. Pag makita nyo tong upload natin mga kulitos ay sundan nyo na lang. Hindi ko alam eh, nakalimutan ko ang pangalan niyan. Ayan, at ang mga nakakaalam ay pwede kayong mag-comment sa comment section. Ayun pala, kalalampas lang natin. Yun. At I-comment nyo doon para yung hindi nakakaalam ay malaman nila. Yan, mga kulitos. So, salamat sa suporta ninyo, mga kulitos, sa mga bawat silent viewers. At kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe ka na, mga kulitos, para suportahan pa tayo. Yan. So, maraming maraming salamat sa mga suporta ninyo. Babae at lalaki, matanda man o bata, ay pwedeng sumuporta sa Kakulitos Trail Vlog. Yan. So, maraming maraming salamat talaga sa inyo, mga kulitos. Nandito na tayo sa may bayan ng Pugo. Yan, yan sa kanan. At sa kaliwa naman ay papunta na to ng Rosario. Yung diretso ay papunta ng bayan ng Agoo. Ayan. So, maraming maraming salamat sa inyo talaga ng suporta ninyo, mga kakulitos. At sana ay ma-reach natin kaagad yung na requirements ni YouTube sa atin. So, suportahan, suportahan tayo, mga kakulitos. Please lang. Please lang po. At magsuportahan po tayo, mga kababayan. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at naway no unsubscribe. Yan, sa mga kababayan dyan. At suportahan lang po, mga kulitos. Wow, ang ganda naman dito. Ayan. At patuloy tayong maglalakbay, mga kakulitos. Ayan, pinalampas lang natin yung ano kanina, sasakyan. Pumasok sa may restaurant. Ayan. So, papunta na tayo ng bayan ng Rosario. Ayan. So, dito po ay masikip ang daanan dito. Ayan. Although may mga pinalawak na area, pero dito ay medyo masikip, mga kulitos. Sobra ang kasikipan dito. Ayan. So, ayan o. Maraming mga mangga dito. Ayan. So, yan lamang po, mga kakulitos, ang ating pong video ngayong tanghali. At dito na natin tatapusin. At shout out sa bawat isa. At ingat-ingat lamang po, mga kakulitos, sa ating pong pagbibiyahe. So, God bless, God bless. Bye-bye, bye-bye.